Laki, no? May tuna dumagsa dito, lalaki. Bunganga pa lang, laki, oh. Bagong dating lang ito mga kapakners. Tingnan mo, kita nyo, fresh na fresh, oh. Ito, buwan to. Pag bumili ka nito, buwan to. Kuya, tanong ko lang, kuya. Magkano per kilo nito?
Magkano kilo, Jay?
Ha? 240. Baka kasi magtanong mga viewers ko.
Oo.
240 ang kilo? Ano to, kuya? Buuhan o hindi ka pwede makabili ng tingin ito?
Oo, buo.
Buo talaga, no?
Palengke lang ang
240.
Anong vlog yan?
Ah, Pelong TV po.
Ah, Pelong?
Oo, oh, Pelong TV. 240 ang kilo no dito mga kapakners, ha. Pero bihira lang dating nito, no? Bihira lang ito, laki, oh.
Sa palengke na yan,
Palengke, makakabili ka ng tingi-tingi, ano?
Dito, buwan, banyera.
Ito, buwan na, oh. Pero bagong dati, bagong kuha lang yata ito, oh.
Bagong huli lang yan.
Ang laki, oh. Ang laki. Oh. 240 ang kilo, 240. Yan, maganda, oh. Bagong huli lang yan, mga kapakners.
Shout out mo yan.
Ah, sa ito, kuya.
Hinanap ko si mama ko eh.
Ha?
Para makita ko mama ko, mali makita ko.
<laughs> Shout out kay kuya, shout out kay kuya. Ano yan, kuya? Lahatan, kuya? Bultuhan? Ah, bultuhan? Ah, oh. Bultuhan daw.
Kahit walang sauce.
Shout out kay kuya.
Hindi ka sa tira ba ito? Bomba! Wala ba ito yun?
Dami, no? Ilang panyera kaya yun, no? Dami. Oh, magalaw po. Buhay na buhay, oh. Oh, yan, oh. Ah. Oh, nagtalunan, oh. Nagtalunan, oh.
Wala pa ready, may yan ngayon.
200 lata, no? Limasag, no?
Parehas lang yan.
Bakit doon pwede kilo?
Dito oh, bultuhan oh. Oo, bultuhan. Pero baka makabili ka na ano dyan, ng mga titingi yata, baka pwede.
Ayaw nila.
Ayaw, bultuhan, bultuhan kasi rito.
Oo, basta. Oo. Ayaw.
Hindi na pwede makabili ng tingi. Lahatan, no?
Wholesale.
Lahatan, no? Lahatan.
Ate, 120 na lang, oh. 120.
Oh. Lahatan ako, dami ng limang. Alright, isang magandang buhay sa ating po mga minamahal mga viewers. At nandito tayo sa may ano, Fishport Rosario, Cavite. Ayan guys, no. At araw kayo ng Biyernes. Dito na naman tayo sa may Rosario. At update natin muli ang mga presyuhan dyan ng mga sariwang isda. Sana meron tayong maabutan ngayong umagang ito, no. Sana may mga makita tayo at makakabili tayo pang ulam-ulam. Ayan, siyempre, shoutout muna sa ating mga minamahal mga viewers, OFW, silent viewers. Maraming maraming po salamat, no? At sana samahan niyo ko yung umagang ito. Ating i-update ang mga presyo ng mga isda dyan at meron kaya tayong maabutan. Tara mga kapatid, samahan niyo ko.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear
Dito na tayo mga partners. Ayan. Sa mga nagtatanong, may mga paradahan dito ng motor. Malawak ko yan hanggang doon, no? Ayan, mga paradahan ng motor yan dyan. Malawak ko yan mga partners. Yung sasakyan banda ron. Malapit doon sa may ano, sa may dali. Mga paradahan ng motor. Ayan, mga motor po yan, no? Wala problema paradahan ng motor dito. Andun yung mga banda sasakyan paradahan.
Meron akong binili na ano.
Andun yung mga paradahan ng ano, four wheels dito banda. So tara, pasok na tayo. Labas dami dito, oh. <laughs> Ah, bangus din, oh. Magkano kilo, ah? May hipon sa mga gandang hipon, oh. Dami.
Oo.
Kuya, magkano ba sa atin, kuya? Magkano?
175, 165, 150,
175. May 140 din, no? Dami binili ni ate, oh. Pakyawan yata. Ganda, good size to.
305, nanay. 305,
Ang dami, oh. Ang dami mamimili ngayon, oh. Magkano? 60. Ano tilapia yan na dagat? Ah, tilapia dagat. Wait lang, wait lang. Sa mga tumbukan, magkano yun?
150.
Ha? 150. 150 raw yun, oh. Teka lang dito, ma'am. Nagbablog ba kasi? Ayun, ang dami rito, mga kapakners, oh. Laki nito, oh.
180, boss. Talakitok.
180 ang kilo daw nito. Sarap sa ano to, ihaw. 180 mga kapakners, oh.
Talakitok.
Talakitok.
Makakaisang kilo na yan.
Yan. Espada. Ayun, oh. Ay, ano. Ang dami mamimili ngayon, Biyernes, no? Sa labas pa lang ito, pero try natin puntahan sa loob, mga kapakners.
Wala na, 50 na lang.
50. Tang, tang. Ito, may 250 mga ano dito. Mura pa lang ano dito, oh. 300, oh. 350. Hipon-hipon, 350, oh. 300, mura dito, ah. Pa rin, oh. Magkano? 350. Ang laki ng ano. Andito yung ano, laki, oh. Laki. Oh. Puro mga tuna yan, mga kapakners, oh. Halos mga tuna, laki, oh. Laki na ito. Buhan ganito, buhan. Magkano kaya kilo dito?
200.
200. Ayun, laki, oh. Dagsa ang ano ngayon, ang tuna ng mga kapakners. Ang lalaki mga tuna. Ito, limasag, ang dami. Oh, buhay na buhay pa, oh.
Buhay na buhay pa alimasag. Grabe ng laki.
Itlogan, no?
Ha? Itlogan?
Oh, yun, no? Taba yan.
Oo nga, no? Oo, buhay na buhay. <laughs>
Siyempre, gata.
Gata na itlogan.
Gata na sa kalabasa.
Oo, kalabasa. Ah. Nagsa kalabasa kayo dito sa Market 3. Ah, to lahatan to, bossing. Lahatan, lahatan. Lahatan. Oh, buhay na buhay, oh, yun, oh. Yan, maganda, oh. Bagong huli lang yan, mga baklas.
Shout out mo yan.
Ah, sa ito na kuya.
Hinahanap ko si mama ko eh.
Ah?
Para makita ko mama ko, mali makita ko.
<laughs> Shout out kay kuya, shout out kay kuya. Ano yan, kuya? Lahatan, kuya? Bultuhan? Ah, bultuhan? Ah, oh. Bultuhan daw.
Kahit walang sauce.
Shout out kay kuya. Lahatan kasi yan. Pagkalahatan, magkano kilo?
220 po.
220, pagkalahatan, no. Oh, oh, gumagalaw pa, oh. Ito, nakabanyera, magdami, oh.
Kunin ka.
Grabe, puro alimasag. Dami. Lahatan kasi yan, pag inubos mo lahat yan. So, ubusan na, kuya. Buhay na buhay, oh.
Ah, patindi! Hindi kasi nila tira ba ito? Rinig
Dami, no? Ilang panyera kaya yun, no? Dami. Oh, magalaw pa, oh. Buhay na buhay, oh. Oh, yan, oh. Ah. Oh, nagtalunan, oh. Nagtalunan, oh.
Wala pa ready, may yan ngayon.
200 lahatan, oh. Dami. Limasag, no?
Parehas lang yan.
Bakit doon 20 kilo?
Dito oh, bultuhan oh. Oo, bultuhan. Pero baka makabili ka na ano dyan, ng mga tingi-tingi yata, baka pwede.
Ayaw nila.
Ayaw, bultuhan, bultuhan kasi rito.
Oh, basta. Oh. Tumayo.
Hindi na pwede makabili ng tingi. Lahatan, no?
Wholesale.
Lahatan, no? Lahatan.
Ate, 120 na lang, oh. 120.
Oh. Lahatan ako, daming limasag doon. Dagsa sa ano?
Abante, abante tayo, abante.
43. Lahatan. Bawal tingi, bawal tingi.
Opo, lahatan po.
Lahatan, oh, lahatan.
Sa isang tray po bilihan sa amin.
Ah, saan tray sa opo? Yun, lahatan dito mga partners. Magkano to pang negosyo? No? Opo. Pang tindas nila, no? Yan, diba? Lupa, o dami. Thank you, sir. Thank you. Lahatan. Bangus ka, oh, dami.
165, 165.
Magkano?
165.
165, oh. Bangus natin.
Ito, 155.
155.
160, pwede. 155 yan, oh. Medyahan yan, medyahan.
Dami, dami na bumibili, oh. 155 daw.
125.
Ito, pandaing natin, medyo ano.
125.
125 pandaing. Anong bangus ito, kuya? Bulacan. Bulacan.
Sigurado yan, sigurado.
Gaganda. Maganda yung bangus natin ngayon. Bangus, Bulacan, quality. Ito, may hipon tayo, mga idol. 370? Ba? 370 ang hipon natin. Magaganda, oh. Good size. 370 sa sariwa. Ito, dulo muna tayo. Anong mga isda to? Milda?
30 kilo.
30 kilo po? Ba, nakabura. Ano kayo masarap luto nito? Prito? Ang mura pala nito, no? 30 kilo. Grabe mura mga kapakners. Prito tapos sinigang sa miso, pwede, no?
Hindi sa miso, boss. Napakasarap niyan.
Doon ang hiwa, sa kabila. Ah, pwede rin pala. 30 na lang kilo nito.
Imelda. Ayan, puso. Ah!
Wala, puro ganyan.
Puro malaki. Ito, pinakyaw na yata ito.
Bossing, 130 lang dyan, 130.
130.
Oo.
130 ating bangus. Bangus, oh. Grabe, saan namakmak ang bangus dito? Dami. Ito, mga bangus, oh. Market 1, puro bangus yata. Halos bangus, eh, oh. Market 1, halos puro bangus yata rito. Walang mga kanong ano ngayon. Kaya dito dulo, ang anong, ay, ito. Tamban.
Ang daming sira.
Magkano kilo yan?
Daming ulo, ano ba yan?
60.
Ang daming ulo.
Wala namang ulo eh. Pag kami nakita nyo, huwag niyo bayaran nyo.
Ayan sa ibabaw, oh.
<laughs> Magkano kilo? 60 ba? 60.
Wala akong nabiling lawlaw eh.
Wala bang lawlaw ngayon? Sarap sa kilaw yun, lawlaw.
Andoon araw, maliliit, oh.
Dito, meron dito. Makadali nga ako dun. Halos bangus po dito mga kapakners. Magkano kaya ang tulingan natin?
210, 210. Hanggang 210, no? 210.
220 hanggang 210, oh. Gaganda sa sariwa, oh. 220. 210 daw, makakabili ka rito. Ano, 150 ang kilo? 150 yata yun, oh. 150 ang kilo, bangus. Aba, bangus ang marami dito ngayon. Ito, ang nabutan natin mga tamban. Ano? Walang lawlaw ngayon. Lawlaw, ang ganda. Tilapia, dami, oh. Market 1, oh, bangus ang nakikita dito. Oh, gaganda ng bangus, oh. Malalaki ito.
Boss, sipon, bossing.
Magkano hipon mo ang bossing?
Ito po, 400, boss. Ito, 370.
400. 403, 370.
70.
Parang kaunti lang anong isda ngayon, no? Bernis?
Opo, manipis.
Manipis kayo, no? Walang gaano isda ngayon. Kakaunti lang dating, ano? Tigyo, tigyo. Ito naman, mga per frozen to. Galunggong.
1,350, sir.
Magkano?
Box, 150, 1,350.
1,350? Ilang kilo ito, madam?
Sampuan ho sana ang box sa
10 ang kilo, 1,350. Ano to, galunggong? Ah, balsa, ano?
Makarel po.
Ah, baka salmon pala. 1,350. 10 ang kilo rito, mga partners. O, para para alam nyo, ayun, oh, mga per box yun. Oh. Wow, dito na yung market to, parang nagkagulo rito. Market ano kaya rito?
135!
Bangus pa rin, oh.
130 latin mo yan. 130 latin mo. Magbabawas lang ako. 135 lang, pre.
Ha?
135 lang yan, boss. Batangas yan, boss.
Magkano, magkano?
135 lang po, ano, per kilo. 135 lang.
135.
Mura na ho yan. Hindi, hayaan mo sila.
135 daw bangus, mura-mura dito.
Sa kanila na lahat yan, tubo niyan. Hayaan mo na.
Ay, itong yellow ah.
Mag-ibang bansa na ako.
<laughs> Ito, nagagawan. Ha?
130.
130.
130 na lang po, boss. Alumahan yan.
Alumahan, 130.
Ha? 130.
Ito, Melda naman to. 30. Murang-mura ngayon.
Ano nagriling? Okay na to.
Tropa, ano to, tropa? Mga Imelda to?
Oo, oh, maya-maya, kuya.
Ah, shout out pala kay <laughs> Idol.
Shoutout kay ano? Kay Naruto.
<laughs> Pelong TV.
Ah, Pelong TV.
<laughs> Pelong TV, Pelong TV. Ayan.
Yun na naman, idol. Lagi dito, idol, no?
Ah, hindi.
Lagi dito.
Yung may mga kasama kami rito. Mga kasamang vlogger, may nag-ikot-ikot rin dito.
Oo.
Naka-update din araw-araw. Ngayon lang ako rito ulit. Tagal ko na, ano, nawala.
Ngayon ko lang ulit.
Ano ba to? Ano isda to? Imelda? Imelda?
Melde, Melde.
Magkano per kilo dyan?
100 isang ano yan, tumpok.
100 sa tumpok, diba?
Oo.
Sarap to sa sinigang, no?
Yun, 80, dalawahan. 80. Sarap yan, sinigang sa miso.
Parang wala kang gano'ng isda ngayon, walang dating.
Walang ganong isda.
Biyernes kasi, no? Bukas siguro marami, no?
Wow, bukas.
Bukas, try ko nga ikot bukas. Sige, idol, thank you. Eh, punta lang muna ito, no? Wala talaga, ayan, no? Ayan, mga isda natin. Hoy! Kuha si kuya, oh. Wow, walang ano ngayon, walang, ayun, laki. Walang gano'ng isda, no? Kunti lang yan, no? Ito, may dumating, oh, laking tuna.
Sandaan, sandaan.
Sandaan ang tumpok natin ito, mga kapakners, oh. Sandaan lang. Tatlong piraso, madami.
Piraso na, sandaan.
Sandaan ito, wala laki tuna, oh. Ito, to. Laki, oh. Laki, no? May tuna dumagsa dito, lalaki. Bunganga pa lang, laki, oh. Bagong dating lang ito, mga kapakners. Tingnan mo, kita nyo, fresh na fresh, oh. Ito, buwan to. Pag bumili ka nito, buwan to. Kuya, tanong ko lang, kuya. Magkano per kilo nito?
Magkano kilo, Jay?
Ha? 240. Baka kasi magtanong mga viewers ko.
Oo.
240 ang kilo? Ano to, kuya? Buhan o hindi ka pwede makabili ng tingin ito?
Oo, buo.
Buo talaga, no? Ayan, oh.
Palengke lang ang kuwan.
Anong vlog yan, kaya?
240. Nagpa-vlog ba?
Ah, anong vlog yan?
Nagpa-vlog, ah.
Anong...
Pelong TV po.
Ah, Pelong?
Oo, oh, Pelong TV. 240 ang kilo no dito, mga kapakners, ha. Pero bihira lang dating nito, no? Bihira lang ito, laki, oh.
Sa palengke na yan, na
Palengke, makakabili ka ng tingi ano?
dito buwan, banyera.
Ito, buwan na, oh. Pero bagong dati, bagong kuha lang yata ito, oh.
Oo, bagong huli lang yan.
Ang laki, oh. Ang laki, oh. Oh. 240 ang kilo, 240. Buhan, siguro mga 30 kilos na isa nito, laki. Kuya, thank you po, thank you.
Ako sa RD.
Pero konti lang dating talaga ngayon. Oh, may 90 tayo. 90, oh. 90 ang kilo. <laughs> Yellow pin, oh. Konti lang dating ngayon, oh. Yellow pin, oh. Hoy! 220. 190 daw. Ah. <laughs> 190 lang daw, mura-mura. Kaunti lang ang dating ngayon, ah, kaya. Kaunti lang dating ngayon. Puro ano, oh.
Ah, laki ng tuna. Morning oh. Pero puro tuna na laki oh. Sarap to kaso buuhan talaga to. Laki mga kapakners. Puro malaki tuna ang dumagsa ngayon dito. Tuna. Kaya din sa kabila. Kung may makadali tayo. Tilapia. Banya-banyera. Wala ang isda talaga ngayon dating. Magkano dito, sir? Ha? Dos Gis. Dos Gis daw. Ito kaya magkano? Magkano dito? 220. Wala nang ano. May isa pa nakabalandra rin natin. Tuna pala, laki. Nabili na siguro ito.
Mark, ayos na.
Kanang bunganga oh. Laki. Tuna. Sarap nito gawin litson, pwede yan eh. Magkano kilo, sir? Ha? 220 oh.
220.
Nakuha na ito? Ah, di pa. Ah. 220 kilo. Kaso buwan to. Bawal lang ting 220, pero buwan yan. Ito mga banyero oh. Kailan ka? 220 ang kilo sa ating tuna. Laki. Ang ganda oh. 230. Galusong balsa. Ah, 220 daw balsa. Alas 6 na mga partners, pumunta na sa baybayin. Ayan. Walang gaanong dating na isda. Malakas pala yung alon, kaya naman pala eh. Oh.